Ah, ano dun yung drama na masabi mong humamon sa kakayahan mo bilang isang, ah, nakakadalawang beses ka palang na pelikula?
Opo. Yung challenging or yung humamon sa akin dun na drama part yung full scene namin ni Dyessa Garcia dun sa nung binasted niya ako kasi parang nanginginig na ako nun ta's madaling araw na po kasi nun medyo
Nanginginig ka sa lamig.
Opo, na nilalamig na po ako ta's medyo na-tense po ako nung ka-actingan ko na po siya. So, parang yung drama na yun parang nakulangan ako sa sarili ko pero panoorin na lang po nila kung nagustuhan po nila, maraming salamat. Pero yun po, parang naano po ako dun, eh, parang nahirapan ba.
Pinag So, wala kang pinaghugutan kasi ibang mga artista 'pag, ah, 'pag gumaganap or ginagawa nila yung mga highly dramatic scene nila, mga drama scene nila, eh, parang kumukuha sila ng experience mula sa pinagdaanan nila sa buhay. Ikaw naman merong gano'n?
Meron meron po akong pinaghugutan dun sa scene na yun, eh, na kasi dun po sa scene na yun na busted po ako na mahal na mahal ko po si Caitlyn since nung bata kami, best friend kami parang ganon yung ano namin, connection namin dun. So, ang pinaghugutan ko dun nung na-busted ako, nung nasaktan ako, lahat parang bin inano ko na, niramdam ko na yung gabing yun pero yun po nanginginig din po kasi talaga ako nung nung scene na yun.
<laughs>
Kaya parang ewan ko po, parang sabi po nila okey naman, kasi ginood take naman po ni direk.
Mm.
Um, I mean na uh, nag-proceed naman po kami sa next sequence.